Magandang araw, mga kaibigan. Ito, pag-usapan natin itong uh, post ni General Orlando De Leon. Uh, isinare lang niya ang post ni Dare to Ask uh, tungkol sa pag-amin ng D P W H Secretary yung four hundred ten billion pesos na isiningit na budget. Uh, siningit sa twenty twenty-five national budget, pork barrel allocation. Okay. Ito. The official confirmation of D P W H Secretary Manuel Bonoan as to the four hundred ten billion net of veto congressional insertions in D P W H twenty twenty-five budget. Grabe, ah. New items inserted in BICAM, wala sa proposed budget, siningit under the leadership of Martin Romualdez, Zaldy Co, Chiz Escudero, and Grace Poe. So, wala bang grave abuse of power, discretion ang Congress? Out of the one point zero eight eight billion na budget ng D P W H, almost half ay insertions. Singit. Grabe. As early as May twenty twenty-five, sabi ni Dare to Ask, we have been posting these insertions already. Take note, more than seven hundred ninety-seven billion ang total congressional insertions in twenty twenty-five. Anya. Uh, nakakadismaya po uh, yung mga ganitong pangyayari. Ito, pakinggan natin ha, yung hmm, for the record.
For the record, the uh, new items, the new items uh, under the General Appropriations Act total to about four hundred, uh, four hundred ten, four hundred ten billion pesos new items.
Hmm.
Uh, four hundred ten billion pesos worth of projects, but excluding the twenty-six billion pesos that were uh, vetoed by the President.
Mister Chairman.
Thank you, Mister Chairman.
Isa pa, kunuhay, nag-overtime ang presidente. Binasa yung ilang pahina yun, four thousand one hundred plus na pages sa BICAM. Binasa daw niya lahat. Tapos, yun na, dahil sa kanyang kapupuyat, nakakita siya ng hindi maganda, twenty-six billion lang ang bineto. Ngayon, lumalabas, sobrang laki ang mga isiningit na pundo ng mga kongresista na <laughs> walang kaalam-alam ang D P W H. Isiningit lang sa BICAM. Ganyan na katindi yung nangyari sa twenty twenty-five national budget. Grabe. Kaya karamihan dyan flood control projects. O, isipa, isa pa.
Mister Chairman.
Hmm.
Congressman Pumaren. For twenty twenty-five, Mister Chair, in our record, for the record, the uh, new items, the new items uh, under the General Appropriations Act total to about four hundred, uh, four hundred ten, four hundred ten billion pesos, new items. Uh, four hundred ten billion pesos worth of projects, but excluding the twenty-six billion pesos that were uh, vetoed by the President.
So, yan po ang paiimbestigahan ng Pangulo, including na rin yung mga insertions nagsimula twenty twenty-three, twenty twenty-four, and twenty twenty-five. Sabi ni Senator uh, Lacson, aabot na ng two trillion pesos ang mga projects para sa flood control. Okay, magbasa lang tayo sa mga comments ha. Mitos Tebes, why I am not least surprised? <laughs> Dahil new normal na daw ito eh. Rizamar, when the corrupt discuss accountability regarding V P Sara Duterte's confidential funds, Congress should first impeach Martin Romualdez for the numerous graft he committed during his speakership in the House of Representatives. Oh, uh, nasaan yung accountability na sinisigaw nila? Ilan lang yung confidential funds ni V P Sara? Ang may notice of disallowance nasa seventy plus million lang. Ito, four hundred ten billion sa isang taon lang. Hindi pa kasama yung twenty twenty-three at twenty twenty-five. Tapos sila, tahimik. Okay lang. New normal. Ah, yan na, may new normal sa climate. Baha, tanggapin na lang daw natin. Wala na tayong magagawa. Ito rin, sa budgeting, four hundred ten billion, isiningit lang. Guni-guni ang mga proyekto, palpak, uh, palaging mabaha, new normal, wala na daw tayong <laughs> magagawa. That, uh, in fairness sa Pangulo, is trying hard na makorek ang mga ito.
At yun na nga, pinapasubmit ang mga listahan. Sasubmit. Meron na daw siyang pangalan na hawak. Pangalan ng ano? Siguro mga kontratista. Excuse me. Kontratista na according to Senator Lacson, mga mga <laughs> politiko rin, mga kongresista at the same time, sila rin ang mga nagkukontrata sa kanilang mga projects. <laughs> So walang mawawala. sixty-seven uh, contractors na lawmakers as early as twenty twenty-two. Grabe, ano? At ako nga, sinasabi ko, may isa akong kilala <laughs> sa isang lugar. So, grabe, pinapaimbestigahan. At salamat naman sa Pangulo na sinabi niya hindi daw D P W H ang mag-imbestiga. Wow, that's good news. Ang tanong, hindi naman niya sinabi kung sino. Nagbo-volunteer si General Magalong, uh, Mayor Magalong na mag, uh, mangulo sa investigating unit tungkol nito. Eh, wala eh. Dapat yung mag-imbestiga, yung may credibility, yung third party. Para kung totohanan sila na malaman ang mga may kasalanan, makasuhan at maparusahan. Otherwise, wala. Puro salita lang. Okay, salamat mga kaibigan <coughs> sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig dahil ang income natin sa channel na ito, pan tulong natin sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman tong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Mao na ni si Uncle ang matagaan og yero nga mag-atop na siya karon.
Salamat sa Ginoo, nakaatop ra gyud ko, niabot ra gyud ang hinabang. Kayo. Nakaatop ra gyud ko sa akong payag nga
So nagtinabanga sila og pagtaod sa yero kay kani managsuon lang og nakipagpuyo lang sila sa ilang mga ginikanan busa nagtinabanga sila sa pag-atop sa ilang balay.
Yan ko na si iba kanito. Hindi na no
Og human na sa balay. So makita gyud nimo nga nahuman na sa balay.
Og karon kol, human na gyud ang balay nga kuan, unsa imong masulti kol nga natagaan ka giyero og plain pako?
Salamat sa Ginoo nga nakabalay ra gyud ang akong anak.
Oo, kay nakigluon lang ang imong anak.
Kay nakagluon lang sila sa ako.
Og imo lang silang gitabangan aron lang makabalay.
Og og ako silang gitabangan nga aron makabalay.
Ah, so salamat kay sa Ginoo nga nakabalay na gid sila. So dako kayo ang pagpasalamat ni Uncle nga nakabalay na ang iyang anak aron dili na makaluon. So salamat.